Sabi na ang pusa ko ay nagugutom. <laughs> Binigyan ko sila ng ganito. Iwan ko na lang kung may masabi pa kayo sa mga pusa ko. O, diba? Yan. Yan ang yung pusa, mga pakainan ng pusa ko, diba?
Makita. Ayan, permission ko.
Ay guys, dito pala ako bumili ng parcel dito sa ano, yung link i-include ko na lang sa inyo kung saan ako nag-order nito. Tignan natin kung maganda. Tingnan mo. Ay, kailangan natin to, diba? Tingnan natin guys kung maganda siya. So, ito ay 2 days lang. 2 days lang namin in order ni Angela. Kung ano, grabe oh. Sure na sure ang package. So, itong ay ano, pag umaalis nga pala ako, kami, ay kailangan ng mga pusa ng madaming pagkain. Madami naman kami iniiwan. Maghapon, mayroon kami iniiwan na mga pagkain sa ano, pero minsan kasi minsan talaga ay inaabot kami ng gabi. So, kaya na kailangan nila ng ganito. So, sa mga nagsasabi na nagugutom mga pusa ko, ito na. Ginawan ko na ng solusyon. Nakakahiya sa inyo. <laughs> Nakakahiya kasi sa inyo. <laughs> Di ba? Nakakahiya sa inyo, ginawan ko na ng solusyon. Diba? Nakakahiya sa inyo. Okay. Ako na nag-adjust sa mga nagsasabing nagugutom yung pusa ko. So, napakaganda. O, pa. Isa pa. O, para hindi talaga masira. Wow, secure na secure. O, pak. O. Manawa ka, Angela. <laughs> O, ito po yun, dalawang pagkainan nila. O, so, tama po yung binigay nila sa akin. Ang ganda naman. Ayan. O. <laughs> Pagkainan ng pusa.
Baliktad.
Baliktad. Ano ba?
Ito ka. Ayun, oh.
Ah. Okay, stop mo na muna. Ganito pala yun guys. Lagyan mo, ano, lalagyan ni Angela ng pagkain dito. Lagyan mo pagkain. Hati-hati lang sila. Ayan mo. Sasabihin mo siya nagugutom. <laughs> So guys, ito yun. Kita nyo na ba? Nakikita nyo ba ang aking pagbablog? So, ayan. Diba? Para ang ganda. Ayan. Bumili ako ng dalawa na. Dalawa na yan guys. Uy, sayang.
Oh. Dalawa ito pa, may isa pang pink. Lagay mo dito, Angela. Oh, lang, lang. Sayang. Lagyan mo ito yung ano. Ito, sayang yung ito. Yan may... Sayang tong pagkain. Dalawa yung binili ko kasi dalawang kulungan. Oh, ayan. Picturean muna natin.
Guys, may mga tira pang mga pagkain. O yan, mga nakahiga na sila. Tingnan natin kung nagugutom pa ba yung mga pusa ko. Tingnan nyo naman. May mga tira-tira pa pagkain. O ayan. O, sabihin nyo sa akin na nagugutom yung mga pusa ko na yan.
Oh, tingnan nyo. Oh. Oh, oh, mga sarap buhay. Sana all.
Cute ng dalawa.
Oh. So, yan. Picture natin. Oh, Green, tingin dito. Tingin. Oo, pinagtitripan mo na naman. Oy, muta. Tanggal ang muta kasi baka sabihin niya nandudusing nyo. Alam mo na, perfect, oy. Papunta. Hot feeling ah. Oy. Ayos ka.
Sungit ay.
Tingin-tingin dito. Oy. Bakla ka? <laughs> Ah, tingin. Oy. <laughs> Cute nitong dalawa, oh. Eee. Sarap buhay. Oh. Hindi, dyan lang.
Wala, nagising.
Ito naman yung...
Oh! Ma! Tumalsik yung isang anak. Ang tawag ni, ano?
Ayan naman. Oh, nandun din. Meron din silang bahugan. Oh, so ngayon. Uy! Oh. May tubig doon. Bago nilang ano, kakainan para yung mga <laughs> nagsasabi dyan na nagugutom yung pusa. Ito na guys, lalagay na natin. So, ito yung pink. Oh, wait lang, wait lang. Oh, so, ayan na. Yung ano nila, oh, ayan. O, diba? Bibili pa po ako ng dalawang ganyan pag may pera pa ako. Sorry, pasensya na kayo kasi yun lang nakayanan natin. Oh, binilihan ko na po sila. Para alam nyo hindi nagugutom mga pusa. Unlimited yan guys. Unlimited. Oh. Maya-maya pupo niyan. Oh, di ba? Oh, bye-bye.